Yan, mapagpalang araw mga kamangyan. Ano, dito tayo sa isang antingero dito na naghahawak din po ng iba't ibang uri ng agimat.
Bakit? Gawa pagka sa ano,
Ano, tulad po nito, yung Tres Pico Roma na tinatawag na Tres Pico Roma Bulag. Ano, magaling sa depensa po yan.
Mapauwi man din.
Ang likod po ay tatlong persona. Ano, mainam sa kumbate din yan. Basta yung mga testamento niyan, alam nyo, magagamit nyo yan panggamutan. Ano. Sobrang luma na
Ang upa?
at buhay na buhay. Ayan, meron din po siyang Santo Niñong Balasik. Ano.
Di ko ayos pwede.
Ayan. Santo Niñong Balasik na mainam sa swerte, hanap buhay at pampaamo.
Hindi katulad dito sa atin.
Niyog po na magkabilay puwet. Ano, diroskas po yan at may laman yan sa loob. Yan.
Ay, di hahanap.
Ito naman po yung tinatawag na batong biringan.
Hahanap ulit kayo, no?
Yung iba po nito ay kumakalog.
Ah, meron na.
Ano, mainam sa pangontra at depensa.
Magkano ang inaabot ng pagtira natin?
Yan. Yan po yung tinataglay ng batong biringan kung tawagin. Sa iba naman yung katawagan dyan, batong engkanto. Ano. Ito, marahil pamilyar na din po kayo dyan. Ano. Ito po yung sapiro na tinatawag. Yung kakilala ko dati na nagpakita ng ganito, malambot, parang luno.
Ah,
Pag pinatak mo, tumataginting. Ayan.
pag pala yun sa atin eh, ano?
Ito naman no, yung singsing na ginagamit pang kumbate ng may-ari. Ano. Star of David. Tapos yung laman niya sa gitna ay leklay.
Ay, ano yung magpapasok? Maghapon na naman.
Tapos meron din pong mga palaman sa loob. Ano, ayan.
Oo.
Pag po may mga tanga kayong ganyan, iwasan nyo yung magpahakbang.
Ay, di sasabayan mo na ng pasok mo naman.
Ano. Ito naman po yung solidong mutya ng kabibe na naging fossilize po siya sa buhay na bato. Ano, mainam po sa lakas, sa panghatak, pampaamo.
Oo.
Taglay din po niyan ng kabal kasi nga po fossil.
Oo.
Ano. Disclaimer lang po sa naniniwala lang yung video.
Oo.
Ano. Ito naman po yung medalyong das na tinatawag Tres Pico Roma, tapos JHS.
Oo.
Yung beads niya po ay isa ding kinakatakutan ng mga elemento kasi po ito ay buto ng pakil na saging. Ano, yan. Kaya yan yung Inilagay dyan para doble purpose. Ano.
Paano yung lahat ay ano?
Yan po, basta mga kamangya, kung magtatangan kayo ng ganyan, iwasan yung magpahakbang o yumuko sa mga bagay-bagay tulad ng sampayan. Ano, para maiwasan nyo na humina yung gamit nyo.
Ah, ah,
Ang ganda nito. Kabila ay puwit.
ah, hindi.
Ayan, shoutout po sa lahat at magandang umaga.
Wala na yun. Isa nagtatsaga.